Hello mga suki at welcome mo diri sa akong video. Na ako'y anay nanganak atong August two, four thirty A M. So this video was taken four thirty A M ng August two. Super thankful ako ni Lord na buhay lahat ng piglets. Kay wala na ako na-assist ang iyahang pagpanganak. So gibantayan man ni nako siya mga suki, mata ko one A M pero wala pa siya nanganak ato pagmata nako. So pagmata nako four thirty, kay alarm na four thirty, kay magdigamo na para sa, ah, kanunon og baon sa mga estudyante, kay tingklase naman. So pagbangon nako, paglili nako sa tangkal kay naanay mga baktin nga gatutoy. Na-surprise gid ko mga suki kay pag-check nako, ah, nanay inunlan nga nigawas, subot pasabot human na ang iyang pagpanganak. Kung makita ninyo diri sa video na nagkabulingit pa na sila sa dugo na siya, nagkabulingit pa na sila kay wa-, wala na ko na sila ma-assist og trapo. So thankful kay ko ni Lord na, ah, buhi ra gyud tanang baktin bisan og walay ni assist sa, ah, atong inahin nga baboy. So pagkabuntag sayo ana five thirty A M niabot akong bana og siya na ang nagputol sa ikog pusod og ngipon sa atong mga baktin. Og ni-assist ang akoang anak samtang wala pa ang oras sa eskwela. So hayag na kayo ni s-, mga six thirty kape na ni siya nga time. Hayag na kayo, so nagdali-dali na ni kay mo eskwela pa ni ang akong, ah, kamagwangang anak. So ako pod ani is nagluto ko kay para sa ma-, pagkaon sa mga estudyante kay tingklase naman. So thankful kay ko nga nauli akong bana pod kay kabalo man siya nga umalanak ang anay nya tingklase walay ma-assist, maka-assist nako kay akong nakoy gamayng bata pod. So thankful pud ko ani nga anay nga wala ko niya kaayo gihago, no. So pagkagahapon ana is giitsahan na nako siya og buwak nga puwa, same atong gihimo nako last time sa akong inahin, pero na overdue na to siya. Pero kani, ah, wala pa nag-overdue, ako na ning giitsahan daan say nang, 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 nagana ko nga, ah, tungod atong eclipse. So thankful kayo ko kay, ah, wala gyud assist, wala ko jud ko ka-assist ani niya nga buhi ra gyud tanan baktin, nanganak ra gyud siya iyaha. So wala na nako na video diri ang pag-inject nako og antibiotic sa anay kay medyo na busy na sad ko. Unya akong cellphone ato is low bat sad, so wala na nako na-inject. So kinahanglan man jud nato na injectan og antibiotic ang anay para dili ma-infection ang iyahang pagpanganak, ang iyahang puwerta. So importante jud na mag-inject tag antibiotic sa anay. Pwede pod powder solution pero mas uh, effective dayon kung injection kay kung powder solution nga antibiotic, maghuwat pa man ta nga mukaon ang anay or moinom og tubig ang anay. So kaning ingani nga bag-o pang nanganak, dili pa ni sila kayo mukaon og moinom. So mas maayo gyud to nga injection ang gamiton. So kung kana nga naghigda pa ang anay o luya pa ang anay, so dali ra gyud mag-inject. Di lang na sila mopalag basta mag-inject ka nga na, human na sila og panganak. So importante sa jud nga maputlan ni nato og ngipon para dili masakitan ang mama pig inig tutoy kay tag-as na kay ni sila ngipon. Bisag bag-o pa ni sila natawo nya upat ka buok, uh, upat sa babaw, upat, up, upat sa ubos, so mga eight ka buok ang ngipon. So sakit-sakit na gyud na siya nya pila sila ka buok. So sa practice namo kay magputol jud mi ngipon after pila ka oras gikan pagpanganak. So ang uban kay three days una magputol. So isingit ni nako apil ang among video call no sa akong mama, sa akong manghod, duha ka manghod. So, ang usa wala maapil sa, kay na late nag uh, sud sa video call. So kaning akong mama ug akong sa kamanghod na sa Canada, niyang usa nasa Naga, niyang usa nasa Talisay. Katong wala maapil diha nasa Talisay kay na late na. Nya kana ra man akong na-record. So apil-apil ta nino kay medyo gimingaw sad ko ani nila. Kay ni giimbitar mi ani og bunya, og bunyag og birthday sa ako ang pag-umangkon kaning taga-Naga nako nga igsuon. So moadto ko ani sa birthday og bunyag inig kaugma. So diri na lang kutob usa ang akong video mga suki, ug salamat kayo sa inyong pagtan-aw ug hinaot na naa moy nakat-unan bisag gamay. Ayaw kalimot og like sa akong video, like sa akong page, ug palihog ko og subscribe sa akong YouTube channel. Daghang salamat and God bless.